So, shout out po sa mga kala- taga Calamba, Laguna. Ito po si Ka-Idol. Pakisupport po ng kanyang page, uh, Sunny Orasa. Siya po ang ating sponsor dito po sa mga ano to, mga damit. Marami pong makikinabang yan mga taga Libon po. Sa mga kabayan po sa Libon, mamaya pong hapon ng uwi namin ng Bicol. So lahat pong ito, Calamba, Laguna po, si Ka-Idol po. Yan. Marami makikinabang dito sa Libon.
Salamat po kami kay Ka-Idol. Siya po ang sponsor ng ating mga damit para sa mga kababayan natin sa Bicol. So ayan po, iniimpake na namin. Bale, twelve packs po lahat ng yan. So ayan po, nasa bus na po kami para handa na po kami umuwi sa Bicol.
Yung bagahe namin mga katabang doon sa ano, stribo.
So, ngayon mga katabang, pauwi na kami ng Bicol.
Ayan guys, back to Bicol na po kami. So mahaba-haba ang aming binyahe. So ayan po, alas kwatro trenta y dos na po kami nakadating dyan sa Matacon. Ayan po, sundo po kami ng aking bayaw dyan sa Matacon. Dinidiskarga na po namin ang lahat ng mga bagahe na galing po sa napakabait nating sponsor from Calamba City, Laguna. So napasarap po ang bakasyon namin, almost twenty days kami doon nagbakasyon sa Calamba, Laguna at talagang sinulit namin ang mga araw na habang naka-stay kami doon. So marami kaming napuntahan ng aking pamangkin o cameraman. So talagang sulit na sulit, sobrang nag-enjoy po kami at kahit paano nakausap din namin ang ating mga follower at subscribers. Thank you very much.